Guys, Andoy, kumusta ka na? Okay na? Nakapagpa-check ka na? So yun, maganda yun. Sasabayan mo lang ng mataimtim na pagdarasal. Basta walang imposible sa Panginoon. Ipagkatiwala natin sa Panginoon yung kung ano man yung nararamdaman mo o kung ano man yung karamdaman mo. Ito, nag-isip ako ng paraan kahit kaunti maitulong sa'yo. Sinabihan ko si Ma'am Amy at si Ma'am Christina, humingi kami ng kahit tig-iilan kung magkakano. Basta lahat naman yung mga nagbigay, eh, sinulat ko yung pangalan para mapasalamatan mo. At saka siyempre, Panginoon na lang din ang maggumanti sa kanila kung sakali. Basta ang payo ko lang, lagi ka lang magdasal, tapos walang imposible sa Panginoon. Pag nagdasal ka, mataimtim na mawala na yung karamdaman mo para makabalik ka na dito sa trabaho. Na, Doy, huwag kang madidepress, dapat kuwan ka, positive lagi. Huwag kang mag-isip ng negative. <clears throat> Positive ka lagi, positive thinking nga, sabi nga. Kaya kung huwag kang mag-iisip na kung ano, basta sa baka bukas maibigay ko sa iyo yung itong konting tulong na pinagtulong-tulungan namin para pambili mo ng pagkain dahil iyon nga iniisip mo yung sabi mo nalilito ka na dahil walang trabaho, walang magbabayad ng upa sa bahay. Basta makikita na lang yan, makukuha na lang yan. Basta magpagaling ka. Unahin mo muna yung sarili mo, ha, Andoy? Yung mga susunod na video, panoorin mo, ha? Basta ito, kahit konti, maliit man, malaking tulong na ito sa'yo, ha? Maraming salamat. Magdasal lagi, ha? Magpagaling na para makabalik ka sa ating trabaho. Ha, Andoy? Pangkalang, huwag kang madidepress, huwag kang ma-stress, ha? O sige, magpagaling ka na. God bless. Nandiyan yung Panginoon natin. Siyang nakakaalam kung ano yung karamdaman mo na yan. Tapos, malay mo, hipuin ka kaagad ng Panginoon para gumaling. Ha? Magdasal lagi. Bye!
Andoy, ito ang nasolicit ko. Yung total niya is 2,775. Bali, dito mo makikita, mamaya babasahin natin lahat yung nagbigay. Di ko na nilagyan ng presyo yung mga nagbigay kasi mas maigi na daw yun na wag nang ilagay kasi mas nakakahiya. Basta ito, nakalikom ako ng 2,775. Buong family ng CSI ito ha. Pupunta ako dyan, ihatid ko to. Tanggapin mo to ha, tas bilangin mo para baka isipin nila ipinang Alfonso ko yung pinanghingi ko kanina. Ha? Okay, thank you so much. Picturean ko lang. Lagay mo yung pera. Guys, yung nalikom ko kanina ng 2,725, bali ihahatid ko na po kay Andoy. Ipapakita ko rin mamaya para alam po kung magkano talaga yung inabot ko. Kasi mahirap na pera yon. Baka sabihin, alam pa naman na manginginom si Guwapo. Baka sabihin, pinanginom ko. Ayan, papunta na po ako kay Andoy. Salamat sa mga nagbigay.
Kinakabahan ako na. Makita ko naman talaga sa itsura ni Andoy eh.
Mga girls. Sa cake line, thank you so much. Sa lahat na nagbigay, pastry, bread line, maraming salamat. At sa labeling, cold kitchen, hot kitchen, basta lahat po na lahat na line. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang Panginoon na lang po ang gumanti at magpabalik ng kaluwalhatian sa inyo. Maraming salamat. Thank you so much. God bless po sa inyong lahat. Bye. Maraming salamat. God bless. I love you all.